Kain tayo. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito, napapagod ako. Katatapos ko lang maglinis ng bahay. Kahapon, laba time. Ngayon, linis ng bahay naman. Bukas, magtatrabaho na naman. Walang kapahingaan. Kamusta na kayo dyan? Ang ulam namin mag-asawa, gulay na langka. At bibili pa siya ng itlog para pandagdag. Tiis-tiis lang, makakaraos din. Tama lang niya sa amin mag-asawa, ulam namin, ganyan lang. Okay lang. Tapos ko lang maglinis ng bahay. Sakit ng ulo ko. <coughs> Asawa ko bumibili ng malamig para malamigan daw ang aking ulo. <laughs> Bili siya ng ice at soft drinks. Kakapagod, no? Pag andito lang sa bahay, bahay lang ang tutok mo, puro linis, puro trabahong bahay. Pero okay lang, mas masarap sa pakiramdam ang malinis ang bahay. Ang aking, ang aking aso, ang aking alagang aso, ito ang aking alagang aso. Ayan po, oh. Natutulog siya. Natutulog ang aking alagang si Elmo. Napapagod. Napapagod na walang ginagawa. Ba't ganon? Bakit ganon? Napindot ko. Mga palangga, may silaw sa likod ko. Bukas ang pinto namin sa likod. Kaya medyo masilaw. Yung silaw ng yung init. Yung liwanag ng init. Thank you, thank you so much. Thank you very much. Bye-bye, bye-bye. See you later.